As early as nung natuto akong magbasa at magsulat, nakita ng nanay ko na nakakaintindi na tong si Jerald. Sinabi na niya sa akin na, "Okay, hiwalay kami ng tatay mo. Pero huwag kang magtatanim ng galit sa tatay mo. Kung ano man yung relasyon namin, labas ka doon." Kaya nung nag-kindergarten ako, <laughs> pinatawag yung nanay ko ng advisor ko. Kasi pag tinatanong ng meron sa class na, "Oh, talk about your parents, talk about your family." Hindi ako na-orient. Ang alam ko lang, I have to be honest kasi I have to talk about my family. So, in front of the class, sabi ko, "Ako po si Jerald Napoles, ang nanay ko po ay si Tess, ang papa ko po ay si Nestor. Hiwalay po sila." <laughs> Lalo 5 years old, sinabi ko sa klase, "Hiwalay po sila. Ako po ay lumaki sa nanay ko." So, pinatawag yung nanay ko. Tapos sabi lang, naalala ko, nandoon ako, na medyo, syempre, na may muwang na ako. Sabi ng nanay ko, sabi kasi ng teacher ko, "So ano, paano yan? Okay lang po ba?" Kasi siya nag-alala yung teacher ko. Sabi ng nanay ko, "Wala po akong alam na ibang sasabihin sa anak ko. Mas maganda na po malaman niya yung totoo kaysa magpanggap ako na ang tatay niya ay nasa somewhere," gano'n. So, nakatulong po yun para sa akin na maintindihan yung sitwasyon ng nanay ko habang lumalaki ako kasi laki po kami Tondo eh. So, ang nanay ko po walang regular na trabaho. So, hindi ako naghahanap ng extra oras sa nanay ko, hindi ako naghahanap ng extra pag-aaruga, hindi ako naghahanap ng financial na suporta. Kung ano yung kaya niya, yun lang. Medyo nakatulong yun sa akin. Kasi ano eh, sacrifices na nanay ko, minsan wala.